Nakalimot na ako. Ako pa ba'y kayang yakapin ang init ng halik?
Ang inyong mga ngiti, makita, maya yung kayo ay mga talamano, kayo ay sa inyong sigaw, inyong mga halik, inyong pa-selfie, lahat po yan, hindi po mawawala sa aking puso.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
No, Saitama.
Wala.
Do you have a boyfriend?
Yes, I do.
Where is he from?
He's from another nation.
Which nation?
Imagination.
Kayo! Kayo ang may dahilan! Kaya nawala si Lala! Kaya nawala si Lala! Kayo! Mula nang dumating kayo! Mula nang dumating kayo! Puro na lamang kapalpakan ang nangyari sa buhay ko! Bakit natin isinama pa? Bakit natin isinama pa si Lala? Ngayon, wala na siya! Ikaw ang may kagagawan niyan! Ikaw ang may kagagawan niyan! Ikaw!
Bibir kudanya lucu, guys.
Mukha talaga eh, no? Grabe naman yan, binuno talaga eh. Grabe. Hindi kaya masisira yung
别动脑。
Ito. Ah. Kitchen knife ah. Ayos. Grabe. Ayos ah. So ano to? Oh, barbero. Oh. Ginupitan yung ano niya, kilay. Wala nang kilay. Bulag ka, no? Wala ka nang kilay.